Naranasan namin kumain ng kamuting kahoy. New Year, nakapaghapunan po kami ng gabi.
Ang hirap po magdalhin sa ospital, takot kami magpa-ospital kasi wala kaming pambayad.
Hindi po totoo na ang mga 4Ps ay ginagawang tama dahil binibigyan lang kami ng pera palagi. Hindi po yun totoo. Ginagamit po namin yun sa pag-aaral ng aming mga anak, sa health, at naibibili ko sila ng mga gamit sa school, pagkain, damit. Yun po. Dahil hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng ganitong biyaya. Maging mapagpahalaga kami sa nagbibigay sa amin. Bilang pasasalamat, in return, tulungan namin ang aming sarili na hindi kami manatiling mahirap lang. Maiangat namin ang aming sarili at ang aming pamumuhay, mapatapos namin ang aming mga anak.
Yan po, sa lahat po ng bumubuo ng programa, sa mga nagtatrabaho po para sa programang ito sa DSWD at sa 4Ps po, lalo na. Nagpapasalamat po kami, nagpapasalamat po ako kasi nagkaroon kami ng ganitong opportunity. Salamat po sa pagbibigay sa amin ng assistance, hindi lang po yung grant, kundi tinutulungan niyo po kami kung paano namin mas ma-improve yung buhay namin. Maraming salamat.
Values formation.